Yo, what's up mga guys? Dito tayo sa probinsya. Ayan, ito yung lugar ko mga guys. Oh. Tahimik yung dagat, tsaka magandang view. Ayan. Ang trabaho dito mga guys sa probinsya ay bukid tsaka dagat. Ayan, pabakasyon tayo mga guys. Wala tayo sa Manila. Dito na ngayon. Ayan, oh, tahimik mga guys. Oh, ang ganda ng view. Ayan. Wala tayo sa Manila mga guys. Ito yung lugar namin. Napakaganda tanawin. Ito mga guys ay marami dito mga resorts sa probinsya. Ayan mga guys, ito yung pinaka namin na pinakalungsod dito sa Biliran. Ayan, ang ganda ng view. Ito yung pantalan mga guys, oh. Yung pinaka magandang lugar dito sa Pilipinas, yung Biliran. Maraming itong beach. Yan po ang biyahe ng barko na yun ay Cebu Naval. Ayan. Roble, Piris, ayan. Dito mga guys yung Pascat galing Cebu. Dito dadaong yan sa Biliran, sa Naval. Naval Catbalogan. Dito rin mga guys yung